So sa mga nagtatanong, nag-e-expect na mga baguhan pa lang, na akala nila ma-achieve to. Hello guys, magandang araw sa inyo. Uh, panibagong hair tutorial tayo. For today's video, share ko sa inyo kung ano ang magiging effect magkulay ng fashion color without bleach. So sa karamihan siguro sa inyo, hindi nyo na uh, kikita o nalalaman kung anong magiging result pag nagkukulay tayo ng fashion color without bleach. So yung iba naman, expected nila kung ano yung fashion color na ilalagay. Example, ash gray, mga ash blue, mga gray, silver, na without bleach is ma-achieve yung uh, kanilang ikukulay sa buhok. So expect hindi ma-achieve pag walang bleach kasi hindi naman tayo foreigner na level seven or level eight. Merong mga iba level seven, level five ang kanilang virgin hair. So ito guys, papakita ko sa inyo ang color chart namin. Itong color chart namin, sobrang ganda to. Makikita dito, uh, comparison between no bleach, yung fashion color, and then kung anong magiging result. So sobrang ganda yung ating uh, color chart. So ito guys, papakita ko rin sa inyo kung anong magiging effect pag hindi nagbe-bleach at gagamit ng mga fashion color like ash gray, gray pearl, mga uh, ash violet. So ito, papakita ko na. So ito na guys ang ating mga fashion color, no, na gustong-gustong ma-achieve ng ating mga kababayan. So ayan, kitang-kita. So meron tayo dito gray pearl, sapphire. Yung sapphire natin is ash blue yan. Yung emerald, ito yung ash green, amethyst, ito yung ash violet, and then meron tayong silver, may clear, and then may blue. So dito sa color chart natin guys, makikita ang magiging effect pag ito ilalagay natin sa virgin hair. So andito siya sa kabila. Ayan guys. Oh, pag sa malayo, yan yung kanyang result. Itong gray pearl, ang magiging result niya pag hindi siya naka-bleach is ganito. So more on pagka-beige yung magiging result niya guys. And then yung sapphire naman, kasi blue ash, alam nyo naman pag may blue, ah, nag-neutralize siya ng orange. So pagdating dito sa kanyang result, medyo hindi siya orangey, makikita nyo naman sa gray pearl, yung sapphire, no? Mas neutralize niya yung pagiging ah, blondes na may konting coppers, no? So yan yung nagiging result guys, without bleach, using twelve percent oxidizing lotion. And then ito namang emeralds, yung uh, ash green natin, pag ilalagay naman siya dito, nawawala din pagiging reddish.
Yan, nawawala yung pagiging reddish. Sa top line to guys, nasa level ten or level nine na hair color. Ito namang silver, ayan, silver natin. Yan yung magiging result pag ilalagay nyo sa inyong uh, hair without bleach. So sa mga nagtatanong, nag-e-expect na mga baguhan pa lang, na akala nila ma-achieve to. Hindi yan ma-achieve guys without bleaching. Kasi pag nagkukulay ka, para tayo nagpipaint, you know? Pag nagpipaint tayo ng black hair and then ilalagay natin siya, hindi talaga totally lalabas yung ganyang kulay. So ito yung magiging effect ng ating ikukulay without bleach. So expected nyo na yan na yan yung magiging result. So yun guys, yun lang ang share ko sa inyo, no? Uh, without bleach, hindi talaga natin ma-achieve yung uh, kung gusto nating ikulay ng mga passion color na mga target natin. Uh, usually, yung kakalabasan is yung pinakita ko sa inyo. Mostly kasi sa mga color chart sa labas guys, lalo na yung nabibili sa market sa labas, uh, wala silang ganong color chart guys na, di ba, magkukulay ka lang may ash blue o di kaya may greenish ash. Wala siyang makikitang uh, result without bleaching, no? So yung iba naman na wala pang halos zero knowledge sa pagkukulay ng buhok na gusto magdi-D I Y, expect nila yun yung lalabas. So paglagay, very disappointed kasi hindi naman yung lumabas. So yun guys, yun yung expect nyong lalabas without bleaching. So sana meron kayo natutunan sa aking shinare na video na ito guys. Uh, hope you still uh, ano, no, watch my video para meron kayong matutunan. So hanggang dito na lang. See you sa mga susunod na video. Pasensya na hindi ako nakagawa masyado ng maraming video hair tutorial kasi medyo na busy lang tayo. So see ya, ingat ng lahat.